Yan, lakad-lakad tayo. Hapon na pero naka-jacket ako. Sobrang <laughs> lamig. Yan, ang mga close dito ngayon. Yan, yung gasoline nila close kasi Chinese New Year. Kagabi wala akong maayos na tulog. Grabe yung putukan. Kagabi ata nag-umpisa. So wala tayong pasok ngayon, 1 week. <laughs> Walang sahod. Kasi Chinese New Year, nagsi-celebrate sila. Walang pasok, walang open dito, close. Yung High Life doon, ayun, yun, sa dulo. Close din yan. Kaya ayan, oh. Yan. Ganun lang muna tayo. Lakad-lakad. Matunaw sa kinain. Hapon na. Pero malamig. Wala kasi gaanong init. Tapos pag uminit naman, malamig pa rin. Kasi may dalang hangin yung ano ba. At lakad muna tayo. Baka mamaya kagala. <laughs> Kagala sa mga sarap ng night market ngayon eh. Pasok muna tayo. Ayan. Yan. Yun, yun. Ayan yung dorm namin. Siyempre, naka-close. <laughs> Close kami, walang pasok. Yan. Daming nag-ayaan ngayon. Yung katrabaho din namin Indonesian. Yun, naglakwatsa na naman. Siyempre, tayo, pag wala tayong budget. <laughs> Wala tayo. Tsaka ano, hindi pa ako totally healthy. You know, may sipon-sipon pa rin ako konti. Kaya, dali kasi ano ngayon, umuulan dito minsan-minsan eh. Paggabi, tapos sobrang lamig. Tapos nung nakaraan kasi, sobrang init din, mainit sa araw. Paghapon naman, malamig. Pabago-bago ba yung temperature? Eh, nanggaling ako dun sa nabasa ng ulan sa delivery last time. So, ganun. Yan. Ito yung ano. Yan. Ito yung company namin, palibot. Ayan, yan, yan. Maliit lang naman siya. Yan, palibot lang yan. Hanggang dun sa dulo. So, masarap lang dito kasi may mga tambayan. Ito, pinakauna, ayan, pinakamalapit. Saan ba? Ito pala. Saan ba? Saan ba, saan ba? Ay, hindi yan ah. <laughs> Ano ba natin? Yan. Ayan, yan, yan. Ayan, yan, tama. Yun yung dorm namin. So, medyo malayo siya sa gate. Malawak dito. Damuhan. Damuhan na walang damo. Okay. So, ayan. Makagala kami mamaya-maya. Kasi wala nang init pero malamig.